Mokabat sa four point two milyones uh, pesos ang balor sa mga counterfeit o mini nga phone accessories o uban pang produkto sa usa kanilang cellphone brand ang nasakmit sa N B I N C R sa Colon Street, Cebu City gahapon sa buntag. Matod ni Special Investigator Rafael Gonzaga, ang team leader sa N B I N C R, nga unom og dili lang upat ka mga cellphone shops ang ilang naronda kagahapon. Naglakip sa ilang nasakmit ang mga charger ug batteries sa inilang brand nga mga mini og substandard ang kalidad. Sagad sa mahinungdan sa sunog mao ang pagbuto sa substandard nga charger ug battery. Kasong kalapasan sa Republic Act eight two nine three o trademark infringement ang isang atbatok sa tag-iya sa cellphone shop sunod semana.
Malaki po ang threat na ibinibigay sa ating publiko kapag gumagamit po tayo ng mga ah, mababang kalidad at peke na mga produkto, kahit anong produkto po yan. Mga bagay na, na counterfeit po, eh sigurado po yung makakaapekto sa ating kalusugan. Whether ginagamit po natin yan sa katawan or iniinom po natin.